Hello, ayun, naghanap ng kick si Kuya.
Ah, morning.
Yung kick niya nasira daw. Laki, hindi makakuha dito. Hindi makakuha.
Ah, yeah. Mamaya na, kuya. Good morning na lang. <clears throat> Ah, yan ang mukha niya, kuya. Anong try natin dyan?
Tingnan natin. May nakiusap sa atin, no, kung kakasya daw yung ano niya, yung 2.5 dito. Kasi namatay na to, patong-patong na siguro yung gear. Hindi na siya makik. Ang alam kong sira nito, yung camshaft at saka yung pilot bearing niya. Ayan.
Ito, lalabas natin yung mga tools no, kuya.
Okay.
Dito ako dito.
So, kuya naglalabas na ng tools. Okay. So, hindi natin alam kung kakasya yung 2.5 niya. Ang sabi niya, kapag ka hindi kakasya yung 2.5 at kulang, wag na nating ibaba, wag na nating bubuksan dahil kulang yung pera niya. Eh, ano sa palagay nyo, kakasya kaya yung pera niya dito? Hindi naman natin bubuksan kung matatagalan siya. Namamasada rin si Tatang. Ito yung motor niya, taga-kanan siya. Ayan. Taga-kanan siya. TMX 155 yung motor niya. Ang diagnose ko dito eh camshaft at saka pilot. So bubuksan na lang natin at para makita kung kasya nga yung 2.5 niya, labor pati yung pyesa. Ang mahirap nito, baka magpamasin siya pa siya, magpapadukot siya ng mga bearing o basag na bearing gaya ng bahay ng pilot.
Good morning.
Baka hindi kasya yung pera niya.
Nga tumagi.
Hello ate. Hello ate, good morning po.
Morning, sir.
So, try na natin. Buksan na natin kung kakasya nga yung pera ni Lakay dito. Yan po, bubuksan natin ngayon.